Millie, handa ka na bang makita ang bangkay?
Hindi ko alam kung kakayanin ko.
Millie, kailangan. Ang sabi nga, ang asawang dapat makakilala sa bangkay.
Asan ang kapatid ko?
Anton! Anton!
Ma, relax lang. Hindi naman tayo sigurado kung si Anton yan eh.
Ang kapal din ng mukha mo para pumunta dito, no? Ano, nandito ka para siguraduhin na si Anton talaga ang bangkay?
Ate, asawa ko si Anton. May karapatan ako.
Binalewala mo ang karapatan na yan. Mula nang saktan mo siya!
Nakahanda na po ang labi para matignan. Kayo po ba ang pamilya ni Anton Rosales?
Oo, kami ang pamilya ni Anton Rosales.
At siya naman ang asawa.
Handa na po ba tayong i-identify ang bangkay? Nasa advanced stages na po ng decomposition dahil ilang araw na pong nasa tubig ang bangkay. Kaya medyo mahirapan po tayo.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya makita si Anton sa ganyang kondisyon. Hindi ko kaya. Millie, tibayan mo ang loob mo. Kaya mo to.
Manong, sumilip ka na rin.
Ako?
Hindi ko kaya.
Bakit ako?
Magpakalalaki ka, dali.
Sino po ba ang gusto mag-identify?
Manong! Oh, Diyos ko, Diyos ko! Manong! Si Anton ba?
Ma, hindi na makilala eh.
May suot pong wedding ring ang bangkay. Baka gusto niyo pong tignan.
Millie, si Anton ba ang bangkay?
Hindi si Anton. Iba ang wedding ring namin ni Anton.
Kung hindi si Anton ang bangkay, nasaan ang anak ko? Nasaan si Anton?
Millie. Millie. Millie.
Ma, relax lang. Hindi naman si Anton yung bangkay.
Hindi nga si Anton ang bangkay. Pero ang ibig sabihin nito, patuloy pa rin tayong maghahanap. Wala pa rin tayong katahimikan.
Bakit kasi hindi mo na lang ilabas yung bangkay ni Anton?
Ano ba tingin niyo kay Millie? Hanapan ng nawawalang bangkay? At saka, bakit ba gustong-gusto niyong isipin na patay na si Anton? Para saan? Para lalong madiin si Millie sa kaso? Para lalo niyo siyang maparusahan?
Closure! Yun ang gusto namin! Ang hirap kaya maghintay sa wala!
Pare-pareho lang naman tayo ng nararamdaman. Sana hindi solusyon ang sisihan.
Sinungaling ka kasi! Marami kang tinatago sa amin. Bakit hindi ka na lang kasi magsabi ng totoo?
Isa lang ang katotohanan na kaya kong sabihin. Mahal ko si Anton. Mahal na mahal. Higit pa sa iniisip niyo. At alam ko, at naniniwala ako, na buhay pa ang asawa ko.
Nasaan siya kung ganun? Kung buhay siya, bakit niya tayo hinahayaang maghintay ng ganito? Nasaan si Anton?
Meli.
Pangako hanggang sa dulo tayo.